Vlogging. Yan guys, magkakape kami.
Ano ba? Kaya pala hindi nag-send, pinatay ko yung internet. Kanina pa ako sa
Siya lang. Ang gwapo ng driver namin, oh.
هذا صديق.
Ada vlogger, vlog.
Ana vlog. Kalam, please subscribe.
ايوه، 100 100.
Sabi YouTube.
لا.
Mabulong YouTube.
Ana vlogger.
لا لا.
Kalamo ada quiz Pilipini. Sa? Kalam video.
Ayan guys.
ايش كلام انت؟
Ada quiz Pilipini.
كويس فلبيني؟
Good.
Ayun.
100 100.
Good, good.
Kalam good.
100 100 100, good good فلبيني.
<laughs> Ayan si Luna.
Luna, aya ng aya. Ng kita.
Kape na naman kami. Araw-araw na lang ang dumadaloy na sa dugo namin, kape.
Kasi pilot ako doon, andun, may nagme-message na naman na Luna ang pangalan. Visit.
Nasira ang buhay ko kay Angel. Wala akong tumira niya. Hindi dapat ako
Gag.
Kailan birthday mo?
Kaya. Guys, andito kami sa park.
Basta hindi mo lang picture yung mga bata.
Diba? Ang daming tao, grabe. Naghahanap kami ng makakapihan. Hindi pala makakape, mag ano ng shy. Tara, bili kami. Punta kami ng Bakala. Patay natin, maraming babae. Nag-craving ka ng maalat. Di ba?
Nalasahan mo ba yung kanina?
Gago, naka-vlog ako. Kurok.
Welcome to my vlog.
Buti ba sa Luna first? Ako haggard. Ayan. Pasyal na pasyal sa park. Ang mga gala. Nakalabas na naman.
Sa umaga tulog, paggabi gala.
<laughs> Saan tayo?
Ikot tayo dito.
Pahinga ulit.
Oh, walang Starbucks dito. Walang tao.
Diyan muna tayo.
Wala man tao.
Walang tao. Saan tayo?
Saan tayo?
Doon sa tiyaahan na lang doon.
Doon na lang.
Tara, ikot tayo rito.
Hanap tayo pwesto doon.
Paano pa nakapwesto? Matagal din tayo doon. Hintayin natin sa Angel doon.
Ang tamis nga lang, no? Pero masarap.
Pero yung araw-araw siguro nakakasawa siguro yan, no?
<laughs>
Pag araw-araw.
Hindi. Pag ganyan-ganyan lang, tag isang scoop.
Ano bagay, hindi ka mananawa.
Sarap.
Sarap.
Siyempre, Baskin and Robbins yan.
Sarap nga no. Sarap, sarap.
Parang gusto ko.
Di ako kumakain ng ice cream, di ba kayo-kayo lang lagi, pero ang sarap!
Wala.
<laughs> Sarap, sarap. Bibili talaga ako dyan pag dyan na lang ako magbili, hindi ako nagkakape. Sarap nga.
Diabetes ang mangyari sa'yo.
Ba't yung sa ko doon, di yung sarap?
Ang mangyari naman sa kanya, diabetes.
Bihira ako kumain ng ice cream kahit sa Pilipinas, di ba yung mga bata, pag bata.
Hindi ka na bata.
Pero masarap pala.
Kaya?
Sarap!
<laughs> Hindi ka na bata.
Ah, masarap na. Down.
Alright, pwede naman kasi sa ano
Ayan guys.
Isa lang?
ako din.
Bayad mo yun?
Ay, kasi may ganito eh.
Ah, akala ko kasi dalawa nito swete eh.
Hindi kasi. Baka. Ano sukal na to?
Social sa ngayon, Coke lang siya. Para siyang Amerikano.
Sino?
Pa-Coke-Coke lang siya. Ayan naman yung batang budol,
Yan ba?
Hindi, di ba ibebentahan ka ng tagpiso ng tubig?
oh. Magbibenta yan ng tissue.
Ay, oo, tagpisong tubig tapos bibili niya yung piso, ba magiging dalawa? Tapos ibebenta niya ulit tagpiso.
Ano ginagawa ng nanay niya?
Ano, nagsarap buhay, nagbibig.
Natatanda ko ba yung lalaki yun? Lagi rin.
15 nga lang.
<laughs> Tapos sabi ko pala.
Ayan.
Sabi sa amin nung bata, Japanese daw kami, hayop yun.
Oo. Ang sabi sa'yo ng bata?
Japanese. <laughs>
The Japanese?
Okay lang yun, kaysa naman kang broasted.
Oo nga, hayop na yun.
Ala, ala.
Parang sasalita siya.
Asan?
Ito, may sinasabi siya, hindi naman naman.
Mabuti.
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 Sana all.
Mabuti, te.
Mabili ko lang yung kubo-kubo sa kamsa-kamsa, idadala ko dito.
Ano ba sila nagsasabi na ano? Ba sila nagsasabi na mabuti ng kumusta ka? Kasi sasagot tayo ng mabuti. So, sabi naman na mabuti, te. Kasi alam nila yung mabuti.
Kamusta ka?
Mabuti! Mabuti, te.
Ano sabi?
Kaya sinasabi nila na mabuti, tuwang-tuwa sila sumasagot tayo ng mabuti kasi alam nila yung TITI.
Ay?
Ano silang table?
O doon na lang, sa coffin. Humawak-hawak pa siya, oh.
Kamusta ka?
Mabuti. <laughs>
Pilipino, ang sarap nito
Di ba?
Ano tanong meron sa ano?
nakaitim.
Hindi kasi, alam nila yung TITI sa atin.
Ba sa mabuti?
Masarap, masarap yung nakaitim doon eh.
Saan tayo magkakape?
Ayun, may table oh. Sa dulo.
Saan tayo magkakape?
Sa dulo oh.
Ha? Sa coffin? Kala mga kalaban, no? Pag malilinis. An. Kuha tayo ng isang upuan. Okay, go, go, go.
Ay, mag-order ka lang sa yung may ano,
Yung nasa ano,
Nakapichil na.
malaki.
nasa pitchel.
Tapos with lemon and ano.
Pupunta yun niya dito pag nakita tayo.
Kati ng puwet ko.
Bakit? Ay, palubat na ako.